Ako si Eugene M. Heron, isang agricultural technologist sa bayan ng Balungao. Ang binibigay naming assistance sa mga farmers ay ang libreng binhi, libreng abono, fuel subsidy, at yung farmers financial assistance na which is the 7K, at meron din pong libreng crop insurance. So yan po yung mga libre na naibibigay ng gobyerno para sa mga magsasaka natin. Sana ang hakbangin na gawin ng gobyerno ay gawin na lang direkta ang pagbili ng NFA sa mga ani ng magsasaka at gawing strategic ang importasyon para hindi magka patong-patong yung mga produce at yung mga importation, at yun ang nagiging sanhi ng napakamurang presyo. Hindi namin masasabi kung kailan masusolusyonan ang mga problema sa agrikultura o sa mga magsasaka natin. So, ang hiling na lang namin ay sana maging prioridad ng pamahalaan ang mga magsasaka o ang sektor ng agrikultura.
Kahit pa may mga hakbang nang isinasagawa ang ating gobyerno, hindi pa rin ito sapat. Lalo pa at hindi naman talaga nasusolusyonan ang mga tunay na problemang kinakaharap ng mga magsasaka. Isipin natin ito. Si Juan ay may mga sugat at malapit nang maputulan ng paa. Pumunta siya sa isang doktor at siya ay binigyan ng painkillers. Pagkatapos nito, pinauwi na. Siyempre, makakatulong ang gamot na ibinigay. Pero ito ang tanong, sapat ba ang painkillers para malunasan ang tunay na problema ni Juan? Siyempre, hindi. Ang kalagayan ni Juan ay maihahalintulad sa kalagayan ng agrikultura sa ating bansa. Kitang-kita natin ang problema. Maaari nga nating sabihin na ito ay tumititig na sa atin. Kung gayon, bakit hanggang ngayon, problemado pa rin ang ating mga magsasaka? Mataas na input cost, ngunit mababang presyo ng palay ang pangunahing daing nila. Oo, may cash assistance naman. Pero sa patong-patong na gastos nila, hindi ito sapat.
Ramdam naman po namin lahat yung ayuda na nanggagaling sa pamahalaan, tulad po ng binhi, nung pong fertilizer. Yan pong mga farm mechanization, andyan po. Subalit nagtataka po kami, bilyon-bilyon ang ginagastos ng pamahalaan. Subalit, tuwing aani po kami, hindi naman po namin maramdaman yung mga ipinamamahagi ng pamahalaan. Bagamat nariyan po lahat, nakikita naman po namin, tuwing aani na lang po kami, ang presyo ng palay, andun po talaga yung pagdurusa namin.
Ang ibang bansa. Bakit? Dahil po sa pag-i-import natin ng bigas. Sa pag-i-import natin ng iba pang mga produkto. Kung kaya po ang 20 pesos na bigas, siguro po sa marami sa atin ay napakaganda sa pandinig. Subalit dilubyo po ang nangyari sa magsasaka.
Hindi lang yan. Nagkakaroon pa ng malalaking kaso ng smuggling sa agrikultura na siyang napakalaki ng epekto sa mga magsasaka. Kung bigo tayong solusyonan ang mga problema sa agrikultura, binibigo natin ang buong bansa. Pamilyar tayo sa kantang Magtanim ay Di Biro. Sana, maging pamilyar din tayo sa mga tunay na daing ng mga magsasaka nang sa gayon ay matulungan natin sila. Hindi biro ang maging isang magsasaka, lalo na sa bansang tila nakalimutan ang mga bayaning tulad nila. Mga pangakong inanod na ng panahon, mga proyektong tinangay na ng hangin.